Bye na lang. Bre! Ay, gusto gid ma-experience sabi.
Ite.
Ah.
Alas 3 yan ang break.
Wow.
7:30.
Wow. Kay Lings pa, way pa. Sunod si Lings. Dapat ka to, adirak. Sige.
Punta ka dito, kuya. Tama ko.
Na, are, are. Yay! Oh!
Punta ka dito, kuya. Ay, come here, kuya. Come here.
Napalik ko, adi na ko. Ay. Gusto gid abi ma-experience. Daw maano gid. Yehey! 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 Ay, si Lings. Sakay si Lings. Ayan. Wow, excited.
Ilan kayo sa inyo, sir?
Excited.
Dalawa lang nila.
Nauna na itong isa, pre.
Yan. Dalawa sa ni Bray. <laughs> Wow, sayang wala si Toby. Shout out kay Toby. Ayan, ang magpinsan. Ay, nako. Pwede pagbigyan, alam mo na. <laughs>
Kuya.
Bray! Nak, dito sak, dito nak. Nak, dito. Yan. Yan. <laughs> Ay, lamang dalawa. Perte kasadya ang dalawa. Bre, balik ka ni Bre. Bre.